Ano ba? Gcash ba o cash ang iabot mo?
Cash na lang.
Ha?
Cash.
Cash!
Bili mo na ako ulam!
Yung unong babagal-bagal. Sound check. So, balik vlogging tayo. At hindi ko alam kung ano yung i-vlog. Gaya pa rin ng dati. Same way, same time, same channel, BOYB TV. So, bumalik tayo sa vlogging dahil magpo-promote tayo ng product sa Orange App. Papalakasin natin yung Facebook page natin para kumita ng pera. Nawala ako sa vlogging kasi naging busy ako doon sa Orange App eh. Mas nagkakaroon tayo ng benepisyo doon kaysa dito kay Meta. Pero ngayon, humina si Orange App kaya <laughs> balik tayo kay Meta. Pagsasabay natin siya ngayon. Titingnan natin yung mangyayaring proseso. Ay nako. Ano ba? May biyahe na nga pala ako. Pipikapin ko muna to mga kaibigan. Oop. Mamaniobra ko lang ho.
Okay.
Ma'am, nagba-vlog ako. Okay lang ba isama ko kayo? Okay lang ba isama ko kayo sa vlog ko?
Ah, okay lang naman.
Okay lang po. Sige po, salamat po.
Sige.
Uy, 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 lubak. Sa mga pupunta nga pala ng Novaliches Bayan, dadaan ng Quirino, Fairview, North Caloocan. Pwede kayong dumaan dito sa dulo ng Mindanao Avenue. Pwedeng dumiretso o pwedeng kumanan papunta rito sa may pabrika ng Sesto ORC. Ang labas nito, ano, General Luis, Sabungan, Kaibiga. Yun, shortcutan to para hindi kayo matraffic dyan sa may Quirino Highway dyan sa papuntang Novaliches Bayan. Check na natin yung dadaanan papuntang Mindanao Avenue, pa North Caloocan Diamond. Ay, ma'am, magandang ano po, gabi. Ma'am, sa ano, wala. Ma'am, sa may North Caloocan po kayo?
Ha?
Sa may North Caloocan kayo?
Oo, papunta ron.
Papunta po doon. Kabisado niyo yung dadaanan, ma'am. Kabisado niyo yung dadaanan.
Ay, ah, sige.
Sige po, ako na po bahala.
Mindanao
<laughs> Binibiro lang kita.
Ay.
<laughs> Ma'am, may tanong pa ako.
May hairnet po kayo?
Barya po ibabayad niyo, ma'am?
Ha?
Barya? Barya po.
Oh, sige.
Barya po. Thank you.
Gcash, pwede.
Oh, pwede, ma'am.
Oh, Gcash.
Ito, ma'am.
Ngayon, kabisado na natin. Charge tayo ngayon ng cellphone.
Ay, wow. Pwede pala tayo mag-usap dito.
Ay, opo ma'am. Teka lang ma'am ah. Magcha-charge lang ako.
Maganda ba yung boses ko?
Ano po? Maganda <laughs> boses niyo? Opo, opo, maganda po. Kahit po... Palagay niyo po ba nagsisinungaling ako? <laughs> Teka lang ma'am ah. Charge lang ako. Palobat na eh. Bilis malobat ng cellphone ko.
Palitan mo na yan, kuya.
Ano po?
Palitan mo na.
Wag, wala pang pamalit eh. Kaya ho ba sumakay ma'am? Kayo si...
Kasya ba ako dyan?
Oo, oh, syempre, hindi tayo makakalis dito.
Tanong.
Ay ma'am, sorry, hindi na kita naasikaso. Yung bag mo, lagay mo rito.
Okay lang. Ah, sige.
Dami kong cheche boreche. <clears throat> Yan. Kasya ka ba ang tanong? Kasya. Hindi pwedeng hindi ka kasya eh. Hindi kita iiwan dito nang hindi ko nakukuha yung pera mo eh. Di ba? O sige, dumaan ako kayo. Para sa inyo talaga yan. Kasama ko sa vlog si ma'am. Ay, nasabi ko na ba sa inyo nagba-vlog ako?
Ay, nagbablog po kayo?
Oo. Sama kita sa vlog ko, okay lang ba? Ha?
Oo, nagbablog din ako eh. Charot.
Hindi nga. Sama kita sa vlog ko ha.
Hindi. Oh, sige kuya.
Okay lang. Hindi ka ba napipilitan?
<laughs>
Ha? Tawanan tayo. <laughs> Tawanan tayo ng tawanan dito ha. <laughs> Pauwi ka na, ma'am.
Oo.
Yun. Yun ang maganda. Pauwi na.
Kaya nga.
Hindi pa pasok pa lang, ano. Patayin ng cellphone. Maricar, ano, ma'am?
Opo.
Apelido? Ay, yung pangalan sa booking, Maricar. Maricar nga, huli kong tingin.
Oh, Maricar, Flavier.
Teka lang, ma'am.
Baka iba yan ah.
Kaya nga eh, Flavier. Oo, tama.
Kasi nung nakaraan, may nangyari yung ganun sa akin eh.
Oo.
Iba yung naisakay.
Sakay ka ng sakay kasi. Huwag kang kani-kaninong nagsasasakay. Ano ka ba naman? Yup, yup, yup. Ano ba ginawa mo sa SM?
Ang trabaho.
Ay, dyan ang trabaho mo. Social ah. Bakit natanong mo kung maganda yung boses mo dito sa mic? Sa speaker?
Wala, joke lang. <laughs> Tatanong ko lang.
Wala lang, trip mo lang magtanong ano.
Ah, trip ko lang.
Ako naman, sumagot naman ako. Kumbaga nag-trip-trip tayo. <laughs> Di ba? Trip mo, trip ko.
Oo.
Ganun lang.
Maganda pala sumakay dito eh.
Ay, sa akin lang, di ba? Hindi sa iba.
Pag sa...
Kaya ba? Nakakaandar ba ng maayos?
Nakita mo naman, tumatakbo tayo ng 20. Hindi pa ganong hirap yan, ha. Mga isang oras, makakarating na tayo sa inyo.
<laughs>
Eh, sabihin mo lang, go, go, go. Kuya, kaya mo yan, go.
Kaya yan. Marunong naman ako magpagaan eh.
Sige. Tuloy-tuloy lang.
Nag-out ba ako?
Gutom na gutom. Hindi ka nag-out. Oy, overtime. Tadtad ka ng overtime. Pagka ganun, di ba biometric yun, di ba?
Kalimutan. Ha?
Biometric yung pagka nag-out, di ba?
Oo. Pag nakalimutan, hindi na bayad.
Ay, ganun.
Oo.
Magwala ka ron sa opisina ng HR. Ba't ka hindi mo babayaran? Eh, nakakalimutan ko lang.
Hindi eh, kasalanan ko yun pag hindi ako nag-out.
Kaya nga, nakakalimutan ko nga lang kamo. Oo, kasalanan ko nga. Hindi mo ba pwedeng gawa ng paraan? Di ba? Pumasok ako ng isang buong araw, hindi mo babayaran. Ano ka, loko-loko? Di ba? Tama, mali. Sagutin mo ako.
Mali.
Tama, mali. Hindi.
Mali yung dinaanan mo.
Huwag kang makialam, mama. Ako may hawak ng manibela. Nakakita mo nagkukwentuhan tayo eh. Sasabihin mo dinaanan. Yun ang mali, yung pagkakasabat mo. Nagkukwento ako, inagaw mo yung eksena ko. Di ba? Ngayon, yung pagkakamali na yun, sa bawat pagkakamali, sabi nga nila, may matututunan ka. Di ba? Eto, may matututunan kang daan.
Ah, okay.
Traffic dyan eh.
Ah, okay.
Lagi ka dyan dumaraan sa mali, kaya lagi mo nakakalimutan mag-out. Ano ka ba? Eh, boy, dami pa sa lubong.
Ay, nakadaan na din pala ako dito.
Parang gusto kong...
Oo, alam ko na to. Lagi ako nag-joyride eh.
Kasasabi mo lang, kaya alam ko na eh.
Oo. Kaya lang, yung joyride, ang tagal mag-accept kaya sa Move It ako.
Hayaan mo sila kung saan ka masaya, doon ka. Di ba? Ang mahalaga, nasa kay kita ngayon, tumatawa ka ng tumatawa, nabibigyan kita ng kaligayahan, bibigyan mo naman ako ng perang pamasahe. Di ba? Pag ito nagtrending, ang saya ko lalo. Wala kang ibang ginawa kundi tumawa lang ng tumawa. Di ba? Napakadali mong lokohin.
Ay, oo.
<laughs> Di ba?
Tama.
Wala naman nakakatawa sa sinasabi ko, tawa ka ng tawa.
<chuckles>
Nasasay ko na kagad kita. Daling lokohin ito ni ma'am.
Oo, madali nga lokohin.
Alam ko nga kagad, di ba? Buti na lang kamo, mabait ako. Kung hindi ako mabait, nako.
Bakit?
Eh madali kang lokohin eh, di ba?
Ay, nako. Tik-tik pa kayo ng tik-tik dyan, ating gabi na. Hindi pa kayo magiinuman. May ginagawa kasi ron mga kaibigan na yan dyan sa building na yan. No? Eh,
Malay mo nagiinom sila doon.
Ano yun, umaarte sila, nagiinuman pa sila. Ang pagiinom, iyakan sa kasuntukan ang dapat nagkakaroon ng ano dyan, nature niyan, di ba? Tawanan, hindi yung pukpukan. Nasakop mo na yung buong ano ko, iba-vlog ko. Parang ikaw na lang yung maiba-vlog ko nito. Eh. Madtrip ako ng pasahero ko na to. Ano ba? Gcash ba o cash ang iabot mo?
Cash na lang.
Ha?
Cash.
Cash!
Bili mo na ulam!
Yung unong babagal-bagal.
Magkano po yun?
Binibiro ko lang si mama. Baka sabihin nyo naman, nag-aaras tayo ng passenger dito. 157 lang po, ma'am.
1.5.
Ano? Ma'am, 150 lang to, hindi to 1.5. Oh, sa akin. Wow, gala. Oy, ma'am. Sama ta sa vlog ko, ha.
<laughs> Thank you.
Oh. Oh, mag-abay ka naman sa vlog ko.
Nahihiya naman ako.
Oh, okay na yun, ma'am. Oh, tapos na yung vlog. Okay na yun. Masaya na kami rito.